Expect God's presence again when you begin to talk about Him with your friends, with your classmates, with your relatives, no, with your loved ones. Subukan po natin. No? It doesn't matter po kung sabihin nila, uy, ang religious mo naman, you talk about Jesus again. No? Dapat lagi na lang Jesus, no? Well, kapag ang tao pong in love, ang bukang bibig po talaga yung pangalan ng kanyang minamahal. Tama po ba? When you are in love with someone, kinikilig ka talaga and you do not care if palagi mong babanggitin yung pangalan niya. Amen? Kapag ikaw ay in love kay Jesus, may lalapit sa iyong kaibigan, bro, ano eh, may problema ako eh. And then you begin to share yung kung ano yung ginawa ni Lord sa life mo, na kung ano yung pinagdaanan mo dati, pinag-pray mo, nagkaroon ka ng breakthrough dun sa area na yon, in-include mo si Jesus, mas nagbigay ka ng hope. Iba po yung ma-encourage yung ibang tao because, uy, galing-galing mo, okay yan, good, okay, kaya mo yan. Iba po yung klase ng encouragement, yung encouragement na may kasamang encouragement from the Word of God. Iba yung sasabihin mo lang yung kaibigan mo, nandito ako para sa'yo, okay yun. Pero may limitasyon yun. Kapag sinabi mo sa kanya yung promise ni Lord, iba yun. Kasi yung promise ni Lord, ito yung promise na may, may kasamang kapangyarihan na si Lord yung kikilos. Amen?